So ang kaso nga lang ay uh, ganyan na naman yung uh, panahon. Kala ko nga kanginang umaga maganda na at uh, umaaraw eh. Eh ngayon ayan oh. Hello po mga kasenyor. Good morning po sa inyo. At kumusta po kayo? Ah, ngayon po ay andito ako sa labas ng bakuran namin at uh, tinitignan ko yung uh, mga halaman kong uh, <clears throat> uh, tumutubo na, yung mga bulaklak ni Missus At susubukan ko sanang magpataba. Ah, ang kaso naman po ay uh, may forecast na naman ng, uh, ng wet snow at saka ulan. Hanggang kuwan po ito, ngayon po ay uh, araw ng uh, uh, Miyerkules. Eh, ang forecast ay hanggang Linggo ang uh, wet snow at ulan. At lalamig pa. So tinitignan ko nga kung po pwede ko nang uh, patabaan sana itong mga ibang halaman ni Missus na tumutubo. So ito nga po yung kwan, bali ayan, at nakatubo na yung kanyang mga ilang halaman na uh, <clears throat> na kung kailangan na rin siguro itong diligan. Eh ang kaso nga lang ay uh, kuwan, magyeyelo pa. Ayan. Uh, yung, pong, yung iba naman eh itong kanyang uh, tulips. Bali ayan, oh, nakatubo na rin yung kanyang tulips. Yun namang iba na naka baon pa sa yelo, eh ayan, may yelo pa eh. Ito naman yung iba na kalulusaw lang din yung yelo. Pero ayan, at meron pa rin yelo. Ito medyo huli itong tutubo dahil nga hindi ito naaarawan masyado. Ayan. So hindi na lang muna siguro ako magpapataba at uh, baka masayang lang kung mag uh, i-snow pa. May paparating na snow. Ayan, ubos na rin sana yung yelo. Ilang konti-kaunti na nga lang eh.
So ang kaso nga lang ay uh, ganyan na naman yung uh, panahon. Kala ko nga kanginang umaga maganda na at uh, umaaraw eh. Eh ngayon ayan oh. Ayan ang itsura ng aming kwan. Ayan, araw eh, hindi maka makasiwang sa kwan, sa ulap. Ayan. Eh yan, kwan na yan, maitim na yan, eh, snow yan. Kung hindi man wet snow, eh ulan. At lumalamig na rin yung simoy ng hangin. So, siguro mga kasenyor eh, palilipasin ko na lang muna itong kwan ito. Itong uh, <clears throat> parating na snow na naman ito. Kasi officially, ang, uh, ang talagang pagtatanim namin dito sa Calgary ng mga halaman eh sa May pa. May uh, after Victoria Day. At yung Victoria Day naman eh, kuwan yun eh, kalahatian ng uh, Mayo yun eh. Kaya <clears throat> noon pa lang kami makagbu- magtatanim, pero pwede nang bungkalin ng lupa pagka uh, lumambot-lambot na ng konti ito. So, <clears throat> siguro ay uh, papasok na lang muna ako sa aming bahay at malamig. Oh. Yan. Sinisipon ka tuloy pagka malamig ang simoy ng hangin eh. <clears throat> So, papasok na lang muna ako sa kwan at ma, uh, igaya ko na lang yung ipupunla ko. Magpupunla na lang muna ako nung patutubuin ko sa uh, <clears throat> loob ng bahay at uh, mga one month yun eh, pwede nang i-transplant sa labas. So yan mga kasenyor, ito na ako sa uh, silong ng bahay namin sa aking workshop. At uh, magpupunla na lang muna ako ng uh, mga buto ng uh, itatanim ko. Ang itatanim ko, ang ipupunla ko po nga, ngayon ay uh, kwan, yung uh, bali yung patani at saka yung beans. At yun namang ampalaya, eh, siguro mga next week ko na sila ipupunla, patutubuin.
So, ayan po. Ito po yung klase ng aking uh, patani na uh, itatanim. Na itinanim ko na ito nung nakaraang uh, summer. At uh, umani naman ako, kaya lang medyo huli na nga nung itanim ko, kaya kaunti lang yung nakuha kong magulang at maraming maliliit na hindi ko na napagulang at um, magyayelo na nga. At ito naman po yung uh, isa pang tatanim ko, itong beans, patutubuin. Kumbaga, uh, dito ko po sila uh, ikukuan, ipupunla. Pero sa ngayon, eh, ibababad ko muna sila sa tubig. Ah, ito naman yung uh, klase ng ampalaya na ipupunla ko pa next week. Tapos yung mga kuan, ito namang ito naman si charo, yung buto ng uh, sweet peas o sitsaro, eh sa kuan ito. Uh, madali naman tumubo ito eh. Yan po, bali ito na yung kwan, yung uh, ibinabad ko sa tubig. Ibababad ko ng twenty-four hours sa tubig itong uh, patani at beans para siguradong tumubo sila. Bukas ko na siguro sila ikukuan. Ilalagay dito sa pagpupunlaan ko sa kanila dito. Bali, ayan na po yung uh, kwan, binabad ko. Yung uh, buto ng patani at saka beans. Pinagsama ko na lang sila at uh, total ibababad lang naman. Bali, ayan po ang kwan nila. Oh. I-update ko naman kayo mga ka-senior dun sa itinanim kong uh, cherry tomato nung nakaraan kong video. Ito na po sila, yung cherry tomato. Ayan. Oh. <clears throat> Bali, buhay na. Apat po yan. Ito yung dalawa. Ito yung nag-iisa. At yung isa naman eh, ano doon sa kwan, doon ko inilagay sa may ilaw. Doon sa malapit sa ilaw. Bali, ayan po yung uh, isa. Cherry tomato yan. Eh, itong isa nito, ito yung beef steak na klase ng kamatis. Lumalaki po ito, kaya isa lang itinanim ko sa lalagyan. At pag siya lumaki na, eh, baka ilipat ko pa uli ng uh, mas malaking lalagyan.
Yan, ito na mga aking uh, miracle plant eh. Ayan na uli oh. Maganda naman ang sibol nila. Hmm. Hindi ko pa lang nga makuna ng dahon para gawing tea. Tsaa para mainom at uh, hindi pa masyado um, kwan, magulang ng dahon. O ayan, kung kailan pumasok ako ng bahay at saka gumanda yung sikat ng araw. Pero sigurado po ito mamayang gabi eh, eh magi-snow na. Andito po ako sa uh, basement namin pero sa bintana, ayan. Ayan po yung bintana ng basement ko. Hmm. Pero kung makikita ninyo, ayan, naka, nakakuan yung araw sa <clears throat> ulap. Hmm. So ayan mga kasenyor, oh. <clears throat> Nakasingit yung araw sa sa pagitan ng sa pagitan ng, ng mga ulap na itim. Ayan. Pero mabilis ang dating ng kwan, ng itim na ulap. Ayun, oh, doon sa bandang southeast, eh madilim pa rin. Oh. Ayan na, pinakita ko lang sa inyo yung uh, uh, aming uh, kalangitan. Uh, mga kasenyor, ipapakita ko naman sa inyo yung uh, harapan ng bahay namin na kasalukuyan pa rin naglulusaw yung yelo. So ayan yung aming harapan na meron pa rin namang snow. Hmm. Ayan. Hanggang doon sa kaming lahat dito sa na nakaharap sa north, eh may mga snow pa yung harapan ng bahay namin. Pero yung katapat namin mga bahay na nakaharap naman sa south, eh wala na silang uh, snow. Ayan oh. <clears throat> At uh, tuloy pa rin ang paglulusaw. Ayan yung uh, aming uh, sidewalk. Basa. Dahil nga doon sa uh, natutunaw ng yelo. Ayan. So, titingin po ako ng kwan ngayon, ng uh, mail namin. Andito lang naman sa harap bahay namin yung mail.
Ah, wala alang nilagay yung mailman. Kinuha, kinuha ko na kasi kanginang umaga yung para kahapon. <clears throat> So ayan, oh. Ang ganda ng sikat ng araw pero naka, nakakuan lang yan. Nakasingit lang yan. Yung panigurado mamayang hapon eh, i-kukuha na yung iniipon na yelo na yan, ibabagsak na yan. Yelo at uh, ulan, bali wet snow. Oh, kalakas ng hangin. At ako'y papasok na rin. <clears throat> Eh, sige po mga ka-senior, hanggang dito na lang muna yung aking video at uh, <clears throat> sa, hanggang sa susunod na video na lang uli po tayo mag uh, sama-sama uli.